Magandang umaga mga katropang maglalado. Babawasan ko na yung dahon ng aking mga tanim na pechay. So hindi ko bubunutin yung puno. Ang gagawain ko lang ay pipiliin ko yung mga dahon na medyo malalapad. At yun ang aming gugulayin at iuulam ngayong tanghali. Yan, bawas-bawas lang para babawasan ta lang yung malalapad. Babawasan ta lang yung malalapad. Yan, ganyan lang. Para matagal nating mapakinabangan ang pechay. Hanggat hindi yan nabulaklak, tuloy-tuloy lang yan sa pagdahon. Yan, ganyan lang mga katropa. Bawas-bawas lang tayo ng dahon. Kaya medyo malalapad. Isa pa sa dahilan kaya binabawasan natin yung dahon. Para itong mga maliliit na puno, ayan, yung mga pechay na yan na maliliit ay makabuelo at lumapad na din yung dahon. Ano pa tayo dito sa unahan?
Ang ganda nun.
<laughs> Inaani na po. Ganyan lang mga katropa ang technique para matagal nating mapakinabangan ang ating tanim na pechay. Kahit di na tayo gumamit ng gunting, puputulin talaan. Ano pa tayo dito sa dulo ng medyo malapad-lapad. After 3 to 5 days, di pwede na naman tayo ulit magulay. Ganyan lang mga katropa.
Uy, ano pa dyan, hindi?
Ito, malapad-lapad.
Kain init.
Papa, parang cellphone.
Mamaya, anak ko, ginagamit ko. Oh. Bibidyo ako. Hawakan mo itong inani ko. Ilagay mo dyan sa upuan.
No.
Pang ito, hawakan mo nga.
No.
Uy! Yan, lagay mo lang dyan anak sa upuan. Ito, medyo malapad. Bawasan na din yan. Bawas, bawas.
Now
Ito.
ikay, ikay.
Masarap mga katropa gulayin ang mga sariwang gulay. Pagkaan gulayin agad para manamis-namis. Sarap gulayin.
Nag-ano ka na, Papa? Nagpipitas ka na?
Ay, oo. Ayan.
Wala!
Mga katropa, oh.
Ito.
May mga panibagong kasunod na dahon. Mga after 5 days to 7 days, di pwede na rin yan.
Tatanggalin mo ito.
Sige na. Yan, yung malalapad. Bawasan mo na.
Ito pa, oh. Ito.
Ito ang bintahe ng may tanim na gulay.
Ito, Papa.
Malaking tipid.
Papa, oh, tatlo.
Hindi ka nagagastos.
Tatlo.
At nakakasiguro ka na walang chemicals na ginamit sa pagtatanim.
Pa ito? Papa, ito?
Wala po akong inilagay ditong abono.
Papa, ito? Papa, ito?
Oo. Hindi po ako naglagay ng anumang synthetic na fertilizer.
Uy, Lagay mo dun.
Bali, ang nakalagay lang sa growing media nito ay yung lupa na galing dun sa aking manukan. May halo yung mga composted na ipot.
Nagpitas na ako dun. Ito.
Tama na, marami na yata.
Ano? Ito.
Bawas yung malalapad.
Huh? Ito man, kapait man, man.
Okay, Batman. Kay Superman, okay, Batman.
May impera.
Man ang living.
Ayan mga katropa. So yun ang ating naani. Ayan o.
Baka sakaling
At ito pa, bastante na ito sa ulam sa tanghalian.
Kay